So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga bagay, ilang mga love advices na maaari nyong gawin at i-apply sa inyong buhay pag-ibig upang sa ganon is maging maayos na po ang inyong love life. Okay? So mga kamamay, sa mga bago pa lamang na makakapanood nitong ating channel, so ako po ay nag-upload ng lahat o ng mga videos tungkol sa love advices. Kaya kayo, kung may mga problema kayo sa inyong buhay pag-ibig, sa inyong puso, eh okay, manood kayo ng mga video ginagawa ko. Siguro naman, kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, eh nandito na sa ating mga video. So medyo marami na tayong nagawang video. Hopefully, hanapin nyo na lang po doon kung ano yung topic na connected sa inyong okay, buhay pag-ibig. So at this moment of time, mga kamamay, ang magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang mamiss ka ng isang lalaki. Oo, totoong narinig mo, ito yung mga kailangan mong gawin para sa ganon, hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Bago natin simulan yan mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. So huwag natin masyadong patagalin mga kamamay. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mamiss ka ng isang lalaki? So number 1, yung pagiging malambing at sweet. Mga kamamay, mahalaga po ito pagdating sa inyong buhay pag-ibig. Upang hanap-hanapin kayo ng isang lalaki, upang mamiss kayo ng isang lalaki, kailangan sa inyong relasyon, ikaw ay malambing at sweet. Ano ba ang definisyon ng pagiging malambing, pagiging sweet? Ito yung pagpapakita nyo ng pagmamahal sa isang lalaki na walang halong kahiyaan. Okay, hindi kayo nahihiyang ipakita kung ano man yung sinasabi ng puso ninyo. Kung kayo man is naglalakad, hawakan niyo ang kanyang kamay. Kung kayo man is namamasyal, maglakad kayo na nakaakbay sa kanya. Pagiging sweet yan, pagiging malambing yan. Sabihin niyo palagi sa kanya na mahal na mahal niyo sila. Lagi niyo silang yakapin. Lagi niyo silang halikan. Kung yan naman ay inyong mga partner and jowa na, asawa, eh huwag kayong mahiya na ipakita yung sweetness sa kanila. Kasi kapag kaya na hindi nila naramdaman, promise, hindi kayo hahanapin ng isang lalaki. Hindi kayo hahanap-hanapin ng isang lalaki. Yung inyong lambing, yung inyong sweetness sa kanila ay napakahalaga. Kasi kapag kayo ay nagkahiwalay, especially yung mga long distance relationship ngayon, yung mga jowa ninyo na lumayo sa inyo, na nag-abroad, O para mamiss kayo nila, kailangan nung magkasama kayo, gumawa kayo ng mga unforgettable moments. Yung sweetness dapat ipinapakita nyo palagi sa kanila. Magagamit nyo yan pagdating ng araw para mamiss kayo ng isang lalaki. Sa babae o lalaki, makakatulong po ito. Palagi kayong maging sweet at huwag kayong mahiya na ipakita ang inyong pagmamahal sa kanila. So number 2, yung araw-araw na pagsiself-improve. Ito mga kamamay, napaka-effective po nito para hanap-hanapin, para mamiss kayo ng isang lalaki. So kapag po nalaman o nakikita ng isang lalaki na araw-araw kayong nag-aayos, araw-araw kang gumaganda, araw-araw kang sumesexy dahil pumupunta ka ng gym, dahil nagwo-workout ka, dahil nagsasakripisyo ka na magtiis sa pagbubuhat, na magdieta, na mag-diet para lang gumanda ang katawan mo. Kapag kaganyan mga kamamay, alam ng isang lalaki na pinaghihirapan mo ang mga bagay-bagay para i-improve ang sarili mo, eh talagang hahanap-hanapin ka niyan. Talagang mamimiss ka niyan. Especially kung ikaw ay pumapasok sa trabaho, especially kung marami kang nakakasamang lalaki, eh talagang hahanap-hanapin ka niyan palagi. Kasi natatakot siya na baka may makilala kang iba, na baka mayroong pumuporma sa'yo. Pero gayon pa man, nakadepende pa rin yan sa'yo mga kamamay. Palagi mo pa rin gawin na mag-self-improve araw-araw para sa ganon, mas mahumaling sa'yo ang isang lalaki, mas mamiss ka ng isang lalaki, at mas hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Totoo yan mga kamamay. Okay, totoo yan kapag ka araw-araw kong gumaganda, araw-araw mong pinapataas ang sarili mo, eh araw-araw ka rin hahanapin ng isang lalaki. Eh kasi nai-excite sila eh. Nai-excite sila sa araw-araw na pagpapaganda mo, sa araw-araw na pagiging high value mo. Kaya mga kamamay, huwag niyo pong kalimutan na palagi araw-araw kayong mag-self-improve. Makakatulong yan para hanap-hanapin ka palagi ng isang lalaki at wala nang ibang babae pa ang pumasok sa kanyang isipan. So number 3, yung pagiging maalaga. Mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, ngayon pa lamang na magkasama kayo, huwag nyo nang hintayin na magkahiwalay kayo ng isang lalaki ha. Pakita nyo yung pagiging maalaga ninyo sa kanya, yung pagiging concern, yung pagiging maalalahanin sa kanila. Makakatulong yan upang mas mamiss kayo, mas hanap-hanapin kayo palagi ng isang lalaki. Papaano ba yung pagiging maalaga? Ayan nga, so lagi niyo po silang ipagluto, lagi niyo po silang paalalahanan na huwag papalipas ng gutom, lagi niyo rin pong i-check okay, yung kanilang damit, baka mamaya pinapawisan na sila. Diba? Pagbaunin niyo sila ng towel kung sakasakaling okay, mahirap yung kanilang ginagawa. Yung pagiging maalaga nyo sa kanila, yan ang tatatak sa kanilang isipan upang mamiss kayo ng mga lalaki pagdating ng araw. Sabi ko nga palagi, kapag ang inyong mga mister, kapag ang inyong mga jowa is nag-abroad, lumayo sa inyo, ay talagang hahanap-hanapin kayo ng mga yan. Kapag ka lagi at pinapakita nyo sa kanila yung pagiging maalaga ninyo, So mamimiss kayo ng mga yan. Eh paano ba kayo mamimiss kung puro katoksikan lagi ang inyong isineshare sa kanya? Puro katoksikan lagi ang inyong ipinapakita? Lagi inyong binubuwisit yung tao. Diba makita pa lang nila ang mukha ninyo ay naaasar na. Mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, mga partner nyo ang mga yan. Hindi nyo yan kaaway. Hindi sila ibang tao. Kaya mga kamamay, kung anong ipinapakita nyo sa inyong mga partners, eh ganun din ang ipapakita nila sa inyo. Kaya kung ako sa inyong mga kamamay, maging maalaga kayo sa kanila para dumating yung panahon na mamiss kayo ng mga yan kapag kayo ay nagkahiwalay. Okay, yan yung isang tips para sa ganon, mas mamiss, mas hanapin ka ng isang lalaki. Yung pagiging maalaga mo, kailangan nararamdaman nila. So next, yung pag-iwas nyo sa pakikipagtalo at pakikipag-away sa kanila. Mga kamamay, sa mga panahon na pinagtataasan ka ng boses ng isang lalaki, sa mga panahon na nag-aaway kayo at nagpapataasan kayo ng pride, sinasabi ko sa inyo, huwag nyo na po silang patulan. Huwag na po kayong magbunganga. Mga girls, alam kong mahirap magpigil ng nararamdaman kung alam nyo na nasa tama kayo. So mga kamamay, paminsan-minsan kung alam nyo namang walang pupuntahan at hindi marunong makinig ang inyong mga partner na lalaki, mas piliin nyo na lang ang manahimik na lamang at umiwas sa pakikipagtalo. Sa paraang silent ka sa mga bagay-bagay, dyan bababa ang pride ng isang lalaki. Dyan niya maiisip kung bakit hindi ka pumapatol sa kanya. Dyan niya maiisip kung bakit ang bait-bait mo pa rin sa kanya. Mga kamamay, sigurado ako sa inyong hindi pagpatol sa kanya sa bawat away ninyong dalawa, mas iisipin ka niya. Mas magtatanong yan sa kanyang sarili. Mas mamimiss ka niya. Mamimiss niya yung isang babae na sobrang bait. Mamimiss niya yung isang babae na mas pinipili pang umiwas sa pagtatalo kaysa patunayan yung kanyang paniniwala. Minsan kasi mga kamamay, kung alam nyo nga na wala nang patutunguhan pa yung inyong pag-uusap, hindi siya nakikinig sa inyo, sarado na ang kanyang tenga, well, piliin nyo na lang po na wag na lang silang patulan. Sa paraang yan mga kamamay, mas marirealize ng isang lalaki yung halaga mo sa kanyang buhay. Kasi iisipin niya na, wow, kaysa makipagtalo tong babae na to, mas pinipili na lang niyang manahimik. Kasi ayaw niyang palakihin yung gulo, ayaw niyang palakihin yung pag-aaway namin. So mas makikita ng isang lalaki yung halaga mo kapag kaganyan at asang porsyento na mamimiss ka niya at hahanap-hanapin ka niya. Alright? And last, maging masayahin. Mga kamamay, ang gusto po ng isang lalaki sa isang babae is yung pagiging masayahin, yung pagiging positibo niya sa buhay. Ayaw po naming mga lalaki yung palaging masyadong emotional, yung palaging masyadong madrama. Konting problema, umiiyak. Konting problema, sasabihin ayaw na daw niya. Okay, sasabihin hindi na daw niya kaya ang buhay. Sabihin, masyado na daw siyang pinapahirapan ng mundo. Mga kamamay, para sa aming mga lalaki, mas gusto namin yung mga babaeng positibo, masayahin. Hindi nila masyadong Binibigyan ng focus ang problema. Yung tipong pag may problema, eh, easy-easy lang sa kanila. Mas gusto namin yan mga kamamay, yung mga babaeng ganyan, yung magiging masayahin. And last, yung pagpo-post nyo sa social media ng inyong magagandang larawan. Mga kamamay, makakatulong po yan para hanap-hanapin at mamiss ka ng isang lalaki kapag ka nakita niya yung magagandang larawan na nakapost araw-araw sa kanyang social media. Especially, shout out sa mga long distance relationship dyan. Aaminin nyo, at real talk lang to, namimiss nyo ang isang babae kapag ka palagi nyo nakikita yung kanilang mga pictures. Namimiss nyo yung isang babae kapag ka nakikita nyo na sobrang gumaganda sila araw-araw. Makakatulong kasi yung self-improvement ninyo araw-araw pagdating sa isang lalaki. Especially kung ipinopost nyo yung mga picture ninyong magaganda ang aura. So namimiss kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. Agad-agad tatawagan kayo ng isang lalaki kahit ano pang ginagawa nila pag namiss kayo ng mga yan. Kaya mga girls, sinasabi ko sa inyo, mahalaga na mag-self-improve kayo at i-post nyo sa social media ang mga larawan ninyo. Yan din ang paraan ng iba para maakit nila ang ibang mga lalaki. Yung mga lalaking hindi sigurado sa kanilang nararamdaman, yung mga lalaking takot magtapat. So, ang ginagawa nila, nagpo-post na lang sila sa social media at naglalagay ng caption patama dun sa mga lalaking hindi sigurado sa kanilang nararamdaman. So, kapag kaganyan mga kamamay, nakikita ng isang lalaki na palagi kayong nagpo-post at nakikita nila na araw-araw kayong gumaganda, mas tumataas yung pagkakataon na mamiss kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya mga kamamay, ano pang hinihintay ninyo sa mundong ito? Kailangan magpaganda kayo, mag-ayos kayo kasi walang ibang gagawa niyan para sa inyo. Alright? So sana mga kamamay makatulong ang ilang mga tips na yan upang hanap-hanapin, mamiss kayo ng isang lalaki. For more video and love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. So once again, andito ulit ako at sana magkita-kita pa tayo sa mas marami pang video, love advice na aking gagawin. Hanggang sa muli mga kamamay, paalam.